Yo, what's up guys? For today's video, paano nga ba tayo magsisend ng message sa Messenger kahit hindi tayo nagta-type ng ating mga message? Magsasalita ka lang at siya na ang bahala sa message mo. So kung gusto niyo pong malaman, so tara na. So simulan na natin pagkatapos ng maiksing intro. Yo, dito nga guys, pumunta lang po tayo sa ating messenger. At pagka nasa messenger na tayo, pili lang tayo dito ng ating send ng message. So dito nga po, may makikita kayo dito nga, yan, message. Ayan, type. Click lang natin itong message. Ayan. At makikita nyo po dito sa bandang baba, ito po siya. Yung setting, ito pong microphone. So, click lang natin itong microphone. Ayan, at pwede na po tayo dito magsalita. Kamusta? Mali po yung pakarinig niya. Ayan, ulitin po natin. So, hello, kamusta?
Wow!
Ayan, at narinig na nga po niya. So, yun, ganun lang guys kung paano natin na makakapag-send ng message sa ating mga mahal sa buhay kahit hindi tayo nagta-type. So, dito nga po, meron ditong settings. Kailangan po para lumabas itong microphone na to. Kasi dati po itong cellphone ko ito hindi lumalabas yung ganitong pictures. Ay ginawa ko po is nireset ko siya or nireset ko yung aking cellphone. Pinormat ko siya, kaya ayun, may lumabas na po siya na ganito. Ayan, kaya nagkaroon po ako ng ganyan. At meron po dito yung settings. Makikita nyo po yung settings dyan. Ayan, mapupunta lang naman po tayo dito sa ito yung preference. Ayan, dito nga po meron ditong, ayan, mga settings dito is nandito po siya. So dito po sa, ayan, voice typing, yan, dito po siya. Ayan, dapat naka turn on yung voice typing natin. So ganun lang guys kung paano tayo magsisend ng message kahit hindi tayo nagta-type ng mga message o kung tayo ay busy. So hopefully may natutunan kayo sa aking munting tutorial ngayong araw. Kung gusto niyo po mga ganitong tips, tricks and tutorial, so follow for more videos. Thank you.